Ayan mga kaibigan, dumating na yung order natin, no? Si Puregold! Tingnan nyo. Ala. <laughs> Ala. Salamat, Dong. Thank you po. Wala silang trolley, kaibigan. Ah! Wala mo si grocery. Walay trolley si grocery sad. Ano resibo, Dong? Ay, meron pa doon na. Ayan, may pasiinday. Kugihan kayo, kusgan kayo. Sana all. Mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. So happy talaga ako kaibigan, no? Literal na happy talaga. Kasi naman kaibigan, sa ating pong napag-grocery kahapon, ito po, ito po yung resibo ng aking uh, mga paninda na nabili, no? Nabayaran kahapon kaibigan. Nakasave po ako ng malaki. Malaki talaga ang discount ni Ate J B, no? Biruin nyo, ten percent. <laughs> Malaki na rin yung ten percent kaibigan, no? Dagdag kita na rin. At hindi lang yun ten percent na discount kaibigan. Marami pa akong mga nakuhang freebies, no? Meron dito, uh, uh, ano ba to? Energen, forty grams free. Meron tayong Kopiko Blanca, fifty-two grams free. Marami kaibigan. So isa, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat, lim, apat. Apat po ang free freebies na nakuha ni Ate J B. At meron pa tayong pa-promo. Pa-promo kaibigan, no? Ayan, meron pa-promo si Ate J B hanggang November thirty ang raffle draw. Masaya ko kaibigan. Kaya naman, naisipan ko talaga na ibahagi po ito sa inyo. Kasi naman, pang pa-good vibes, pang-inspire na rin, no? Ayan, na sana kaibigan, gawin nyo rin po ang ginagawa ni Ate J B. Dahil alam ko kaibigan, makakatulong talaga ito sa inyong negosyo. Katulad sa negosyo ni Ate J B, no, na sarisaristore. Pero bago ko ito ipakita sa inyo kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso, no? Sa ating pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana, please don't skip the ads po, no? <laughs> Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ha, kung ano ang nangyari kahapon, bakit nasabi ko na napakalaki ng aking kita kaibigan at napakalaki ng na-save ni Ate J B. Ngayon mga kaibigan, masaya tayo, no? Dumating na yung order natin from Puregold. So, na-deliver na po nila kay Ate J B yung isang box. Ito po yung isang box kaibigan. Ah, yung iba po hindi pa <laughs> dumating. Ang sabi ng nag-deliver, mabigat daw. Wala kasi siyang trolley. Napakabigat talaga kaibigan. Ah! Hindi ko po siya makarga kasi po napakabigat. Ano to kaibigan ha? Um, mga liquor po ito, no? Ah, Emperador, G S M Blue, tsaka Kulafo, tsaka Tanduay na rin. Kasi po kahapon, sabi ng ahente ko nang pumunta dito, may ten percent daw less sa lahat ng liquor. Ayan, mga liquor kaibigan ha, ganito ba, no? Ayan, so kaunti natin Emperador at saka Mojito. Ito mga liquor kaibigan, lahat po ito kahapon sa Puregold ay ten percent.
Kaya naman dinamihan ko na. Pero hindi lang, hindi na lang ako kumuha ng per box, kaibigan. Koy, palit ko kabli koy, patagunting koy. Ayan. Papakita ko lang sa inyo, dear friends. Hindi na lang ako nag-order ng uh, box, box, box kasi naman, hindi naman talaga malakas yung bintahan natin ng alak. Eh, yung ating puhunan, mapunta lang lahat sa alak. Hindi na tayo makabili ng ibang produkto katulad dito, di ba? Kaya si Ate J B, kahit nag ten percent, hindi na lang, hindi talaga per box yung aking kinuha para hindi matingga yung aking puno, puhunan, no? Kung marami lang talaga akong pera, kaibigan, no? Kung marami lang akong puhunan, malaki yung puhunan ko, by box talaga ang bibili ni Ate J B. Pero kaunti lang yung ating uh, pera, kaibigan, kasi nga marami pa akong binabayaran. May sakit pa tayo. So bago lang ako nagpunta sa aking doktor last week, and balik na naman ako siguro this week sa aking doktor, kaibigan. Ipapakita ko lang po sa inyo ha, yung aking sabon area. Oh, di ba? Kasi nga the other day was uh, Laba Day. Laba Day po, two days back at three days back. Kaya naubos, no? Halos maubos yung ating mga sabon. Kaya masaya pa ko, kaibigan, malakas yung ating bintahan kahit marami pa po tayong mga kakompetensya. Ayan, so hindi pa dumating yung nag-deliver. Isang box pa lang po kasi wala daw siyang trolley. Babalikan pa niya doon sa, eh, mayroon tayong customer. Hello daw. <laughs> Ayan, malayo po ang bahay nila, kaibigan, pero dito siya bumili kasi uh, medyo mura po tayo, medyo kompleto tayo, no? Ayan, so napakalayo ng bahay nila, kaibigan. Ayan. So doon pa sa labasan, no? Pero dito siya bumili sa ating tindahan. Thank you so much. Ayan. So hinihintay ko, kaibigan, si Puregold. <laughs> Malayo kasi yung nagpa, pinarparkingan niya ng sasakyan nila, dear friends. Hindi niya pinasok ang sasakyan dito kasi maliit ang kalsada, no? Kay ah, baka masira ang sasakyan nila. So hintayin na muna natin, no? Again, paki-open nga, Francis. Na-open na? Na-open na pala ni Francis, dear friends.
Wala, wala, wala.
Ah, wala, wala pa pala. I-open mo na. Nagdala ka ng gunting. Hindi mo na-open. Sabi niya, wala pa daw resibo. <laughs> Huwag mo na daw i-open kasi wala pang resibo. Asan ba yun si Puregold? Ayan. So habang hinihintay natin, you know, yung iba nating order, ayan, shout out muna natin ni Ate J B yung mga players natin. Ayan, meron ng tatlo dito. Hello, shout out. Tatlo po sila, their friends, kasi nga may klase ngayon. So yung iba nasa school pa. So mamaya mapupuno na ito, mga kaibigan. Ayan. So pupunta para tayo ngayon sa uh, sit, uh, Pamilyang Bayan, no? Kasi yung dalawang sako ko ng bigas, wala na pong laman. Dalawa ang naubos, no? Malakas yung bintahan natin ng bigas. Thank you so much, God. Asa na ba si <laughs> Hindi pa rin. Hello, Idre! Ayan, yung suki natin. Plastic. Plastic. Plastic uno. And plastic uno. Bigyan naman ito. Nagtitinda rin pala si Ate J B ng plastic, kaibigan, ha? Number one plastic, ten pesos po ang bintahan ni Ate J B. Hello, Idre! Yan. So magtinda ka rin ito, kaibigan, ha? Kasi kahit hindi siya fast moving, meron talagang maghanap. Hindi naman ito ma-expire. Thank you!
Thank you. <laughs> Wala pa rin si Puregold. Isa pa lang na isa pa lang na, na, na deliver. O, tingnan nyo. Sana all. Sana all. Oh, tingnan nyo kaibigan. Ito kaibigan. Ito, mga kaibigan, ten percent po ito. Less ten percent sa Puregold kahapon. O, tingnan nyo, no? Yan mga kaibigan, dumating na yung order natin, no? Si Puregold. Tingnan nyo. Ala. <laughs> Ala. Salamat, dong. Thank you po. Wala silang trolley, kaibigan. Ah! Wala mo si grocery. Walay trolley si grocery sad. Ano resibo, dong? Ay, meron pa doon na. Ayan, may pasiinday. Kugihan kayo, kusgan kayo. Sana all. Ako sa kuanon ha. Salamat. Thank you. Ayan mga kaibigan. So, narito yung una nilang na-deliver. Nag-display pa si Princess. Guys, atong snack ko eh. Kung asa ko bayaran, babayaran na muna natin kaibigan. Again, masaya po ako no. Naka ten percent less si Ate J B. Thank you so much. Kaibigan, no? Ito yung uh, babayaran natin kay Puregold. nine thousand mahigit. nine thousand mahigit. Mahal po. Malaki kasi po. Maraming alak. So, okay lang, no? Malaki naman yung ating uh, kikitain, yung ating magiging profit sa alak kasi nga naka ten percent sila. Ayan, so babayaran na muna natin. Mga kaibigan, narito na yung ating payment kay Puregold. Thank you so much, God. Arad, daradang, oh. Oh, day. Sige lang kay ako maning i-vlog para na ako'y content, may na lang na ako'y sweldo gamay sa YouTube. Palit ko, che, kuan day, nine thousand. Salamat dong, ha? Ayan, mga kaibigan, no? <laughs> Salamat kayo. Pila na na nine thousand. Ayan. Nahotdan kong cash da. Nanghuam ko sa kong bana. May ganin na siya kwarta.
nine thousand one hundred.
seventeen o twenty-five cents. Salamat ha. Ayan mga kaibigan, yung mga nag-deliver, ayan, pupunta na sila, no? Uh, mayroon pa kasi silang, uh, pupunta sila sa ibang lugar, lugar their friends, kasi marami pa daw silang i-deliver. Dinala na nila yung uh, snacks. Ayan, so si, si Francis ay ano na, nagdi-display na. Sabi ko mamaya na kasi check, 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 check natin. <laughs> Ay, sorry po, nabulo sa T V. Check ko pa kasi yung resibo their friends, no? Pero ayan, nagmamadali si Francis. So yan po yung isang box na napakabigat. At meron pa po dito mga kaibigan. Ayan, so bali nine thousand mahigit po itong lahat. Ayan, so malaking pasasalamat ko talaga kay Puregold, no? And kahit hindi naman masyadong mura ang kanilang mga paninda, pero okay na rin kasi may, may pa-promo sila, may mga pa-free sila, and free delivery talaga. Itong nagustuhan ko kay Puregold. At ang aga nila nag-deliver, no? Yan, i-check natin yung oras mga kaibigan, ha? Alas otso pa po ng umaga, wala pang alas nuwebe, alas otso mahigit. At nag-deliver na sila mga kaibigan. So ngayon, ang gagawin ni Ate J B, mag-check tayo sa ating resibo kung kumpleto ba. Kasi, kasi pag hindi kumpleto, okay lang naman kasi sasabihin natin sila na hindi kumpleto. Eh, Magagawa nila yun ng paraan. <laughs> Na-try ko na kasi kaibigan based on my personal experience, okay? So again, masaya ako ha kasi nga nakasave tayo ng ten percent sa mga alak. Yun yung mga alak kaibigan. So thank you so much Puregold. Maraming salamat. Ayan mga kaibigan, ipakita ko na po sa inyo kung anong nangyari, no? Ayan, masaya ko kaibigan dahil napakalaki ang nasave ko sa mga alak, no? Sa mga liquor products kaibigan. Ganin, gan, <laughs> ito po yung dahilan kaibigan kung bakit kahit medyo mahal yung ibang mga produkto, ibang paninda ni Puregold, bakit palagi pa rin ako nag-order sa kanila kasi halos every month po, every month po silang may pa-promos, may pa ten percent, iba't ibang mga produkto. At marami silang freebies kaibigan, yung five plus one, six plus one, ten plus two, maraming ganyan si Puregold. Kaya masaya talaga ako kaibigan at free delivery pa. <laughs> So, saan ka pa? Kaya kaibigan, sana kayo rin maghanap po kayo ng mga ahente na kagaya ni Puregold, di Grocery, na uh, may free delivery sila at maraming pa-promos. And most of the time, kagaya ni Grocery kaibigan, mura po ang mga paninda. Again, si Puregold, may mga mura sila, lalo na sa mga ganito, dear friends, mga chichirya, medyo mura si Puregold. Pero sa ibang mga produkto, mahal siya. Pero okay lang kasi may pa-free naman, maraming pa-promos. Okay, again, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko, makakatulong po ito sa inyo. Paano pa mapapalago ang inyong negosyo, katulad kay Ate G B. Lagi niyo lang po tandaan, parati ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin lahat. Basta pa masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And of course, huwag natin kalimutan, have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin lahat, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate G B. I also love you guys. Thank you so much. God bless. Thank you.